So good day mga ka-rescue. Dito po tayo ulit ngayon sa Calabugao Ecopark. Dito po to sa bayan ng San Teodoro, lalawigan ng Oriental Mindoro. So check lang po natin ngayon kasi magkakaroon po ng tree planting, bakawan tree planting. Kagaya po ng mga yan, mga ganyan. Tapos iba po yun. Kaya mas malalaki yon dahil magkakaibang panahon na pagtatanim. So ang Asa Foundation po ay nag-sponsor para magtanim ng bakawan sa lugar na to. So ang tatanim po ngayong araw na to ay nasa 1,000 propagates ng bakawan. So check lang po natin kung saan sila mapupwesto. Sa pagtutulungan po to ng MDRRMO ng San Teodoro, ng PNP, Menro, ng iba pang national agencies sa bayan ng San Teodoro. So yan po yung propose na gawing kayak area. So ito pa yung ibang mga pananim. So that's it mga ka-rescue. Mamaya ay titingnan natin. Siguro mga ka-rescue, dito tayo siguro mapupunta para magtanim ng bakawan. Kasi 2 years ago, dito ako nakatira kaya malimit ako pumunta rito noon. Hanggang doon pa noon yung ilog, yung pangpang, yun. Tapat na yun. Ibig sabihin yung buko na yun, yun, hanggang doon pa yung pangpang. So ngayon ang laki na, halos may apat na di pa nang kinain. So palagi siyang gumuguho. Palagi siyang gumuguho. Kaya siguro dapat dito mailagay yung mga bakawan para maproteksyonan tong areang ito. Minsan pag naliligo kami dyan, itong punong ito, yan, itong punong ito, malayo pa yan doon sa pangpang kasi medyo malago yan dati. Dito kami nagluluto ng saging or kamote, dala namin. Dito kami nagluluto kasi yan lang yung malilom na malapit sa ilog.
Pero ngayon gumuho na, malayo nang ginuho rin. So kapag hindi ito naprotektahan, iguguho lang niya ng iguguho yung pangpang. So dapat dito na ibabaybay yung bakawan para maproteksyonan itong pangpang na to.
Yung usapan namin nung ano ay 1,000 ang
Pero yun ay mahigit 1,000 dahil yung sobra-sobra yung kinuha nakuha ng iba.
Nakuha na niyo po.
Oh, sobra-sobrang.
Kaya lang sumala nga sa usapan ano, yung usapan ng poblasyon yung Wawa.
Ang nangyari po kasi sir no, nung dapat kasama po ako dun eh, nung pumunta doon, dapat po sa ano sa
So yung MDRRMO, ASA, Mendro. So ito pa yung mga magtatanim.
Boss, ilan yung nalpas ang buhay dyan isang araw?
Marami ng buhaya nandun. Ah. <laughs> Kala ko kakampi yung kalaban pala. Sino yun? Sino yun? Sino yun? Sino yun? Sino yun? Sino yun? Iyon oh. I-upload ko po to sa Kuya Obet TV. Kaway kaway.
Ako nga po pala si Geology Maison. Thank you.
Yun na.
Welcome to my vlog.
Welcome to my vlog, Kuya Obet TV.
Uy, Kuya Obet!
Yung mga staff ng ASA. Taga saan branch kayo ng ASA?
Victoria po.
Oo, layo. Mga taga-ASA Foundation. Yan po yung naka-in-charge po rito.
Sige na, start na tayo ah.
Hello, sir.
Tayo go na.
Pagka may kaso, huli tayong lahat. <laughs>
Ebidensya.
Yung mga taga-Mendro.
Okay, good morning everyone.
Morning, ma'am. Morning, ma'am.
Parang in behalf of asaphilippinesfoundation, we give them a round of applause for the PNP and for all the members of the BFP officers.
PNP.
Yes. So to start with, pwede po ba tayo magkaroon muna ng isang short prayer? To start with Miss Sarah.
Income na nakakamit, no, yung tagumpay ni ASA sa mahigit na 19 na taon ay maibalik sa
Po kaming dalawa. So in behalf of San Teodoro MPS and in behalf of our Chief of Police, Police Captain na Robert M. Balahaja. So nagpapasalamat po kami sa ASA Philippines Foundation. Ano po? Sa pag
Sorry ah, cover ako.
Tonanto, kami po ay nagpapasalamat at in-include nyo kami dito sa inyong activity. Hindi lang po pang apoy ang inyong mga bumbero, pwede rin ho kami sa tubigan. Kasama ho kami sa lahat. Hindi lang ho kami kasama ay pagdating sa hatian ng pera. <laughs> Alam ng PNP ang bawal kami dyan. Pero sa lahat to, kasama-kasama ho kami dyan. At asahan nyo po na ang BFP ay full support sa mga ganitong
Saka ng LGU ni Mayor Salvador Boyet Lee. Kami po ay nagpapasalamat at binigyan nyo ng atensyon itong lugar namin. Ano po? Malaking tulong po ito sa amin sa San Teodoro para pagandahin yung lugar. Kami po bilang MDRRMO Rescue Team ay patuloy na sumusuporta. Hindi lang doon sa mga programa ng makakalikasan, kundi sa pagsagip ng buhay. Parte po ng pagsagip ng buhay itong ating gagawin. Kaya po, mahalaga sa amin na bawat puno na itatanim nyo ay sisiguraduhin natin na maganda ang pagkakatanim upang ito ay mabuhay. Ito po ay kami ay katulong nyo sa pag-aalaga. Ano po? Tatabasan namin, lilinisin namin, ano ho, medyo kinakabahan po ako dahil nabigla ako, hindi naman ako kasali. <laughs> Yun lamang po. Magandang umaga.
So, isang tanong, ready na po ba ang lahat?
ugat.
Ugat. Sarili niyang lahi, nagpaparami po siya ng kusa. Ano po?
Sir.
Kaya lang sa atin, gusto nating makatulong sa kanya para sa iba-ibang lugar ay mabigyan natin ng pananim. Ito po ay mula sa puno, pumapatak po papunta sa lupa, sa putik. Nakabugsok na po siya ng ganyan. Kung yan po ay wala pang dahon, walang ugat, diretso po siyang tumutusok. Hindi po siya pwedeng baliktarin. Kung paano siya bumagsak, yun na po mabubuhay siya. Yun po ang galing ng mangrove. Ano po? Kaya siya dumadami kahit walang katulong. Sarili niya po yung diskarte, ano, yung kalikasan talaga. So, pag
MDRRMO, San Teodoro.
kinabasan yun.
PNP. BFP. Asa Foundation. Nako, gaganda ng medyas ninyo. Welcome to my guys. <laughs> Gaganda ng mga medyas, pantalon ninyo, puro putik yan. Ayan mga taga-asa mula sa iba't ibang lugar ng First District ng Oriental Mindoro.
Hello po.
Hello po. Kaway kaway! Ba't walang kulay? <laughs> Ayan, taga Mindro.
Iba talaga Muse, nag-iisa. <laughs>
Ay, may dala pa ako. Hi, sir.
Hello ma'am. Welcome sa San Teodoro. Ah! <laughs> Yung mga head ng ASA Foundation.
Christine Antoinette Santiago.
Hello ma'am, busy-busy si ma'am. Yan ka nang tatanim. Nasa more than 1,000 piraso yan.
Please like and subscribe.
Oh. Kulungan ng buhaya. Kulungan ng buhaya. Ay, wag hilahin sir. Wag po hilahin dahil yung ugat niya maano. Wag na po hilahin. <laughs> Yan, tulong-tulong sa pagsulong.
Hello, sa namin ay vlog. Welcome to my guys.
Kasi yung ugat po niyan, ano.
Sabi na nga
Ayan, taga-Bantay Dagat at Blue Alliance.
Sabi ko kay Lola, doon magtanim sa lolo, doon magtanim.
Yan na. Alalayan lang yung dulo para hindi mabali. Yan, lulusong na si sir. <laughs> No choice.
Pwede man pa 3.3 ako yun. Parang buhay niya ay patuwid. 4 cm. 1. Baka malaglag sa water. Waterfall. Yan! Sana all, sir, kasal na. Tapos agad namin ito yung mga taga San Teodoro lang eh. Namin na ito lahat. Joke lang. Wala. Wow naman si... Ay, pwede rin pala sa ilog. Sige.
Pwede po dyan sa may ilog. Pwede po yung...
Ay! Sorry, boss! Sorry po! Sayang po, sayang po! Wala na eh.
So, lipat na ng ibang location.
Naapakan ko, medyo malagkit na siya.
Saan banda ano, babalikan mo?
Kailangan lagi safe, sir, ah. <laughs>
Nagulat ako. Hindi ako nakapagsalita nung una eh.
Mabasahan lahat.
Huwag lang cellphone.
Yan na.
Sayang hindi na. Malalim na.
So sana mabuhay yung mga tinanim na yan. Para protection dun sa gilid. So i-monitor natin tong area to para kung anong magiging status ng tinanim ng ASA Foundation, Mendro, MDRRMO, San Teodoro, BFP, Bantay Dagat, at mga kapulisan ng San Teodoro.
Kaya din na pala sir sa ano,
Yung ano, napakan mo.
Saan yung anak ko? Ay.
Thank you, sir.
Yung tanim ha.
May tinapay.